Ito ang Panuntunan, isang komentaryo hango sa salita ng Diyos patungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Doctor Harold Sala. Narito ang inyong kaibigan, Pastor Willie Basillio.
Ito po ang panuntunan sa ating buhay araw-araw, tag-unos man o tag-araw, hango sa salita ng Diyos. Pwede mo bang pagmadaliin ang Diyos? Yan po ang ating tanong na sasagutin ngayon. Batay po naman sa Isaias, Kabanatang tatlumpu, talatang labing lima, ipinapahayag, sa pagbabalik at sa pagpapahinga ay maliligtas kayo. Sa katahimikan at pagtitiwala ay magiging inyong lakas. Nakapunta ka na ba sa isang bookstore kamakailan? Maaaring masorpresa ka sa mga pamagat ng mga aklat doon, gaya ng uh, Think and Grow Rich, Five Steps to Revolutionize Your Life, The One Minute Manager, at uh, iba pang aklat tungkol sa pamamahala ng oras at pagbabawas ng stress. Kahit ang mga aklat para sa mga Kristiyano ay nasa estilo ng matuto ng siksik na espiritualidad sa maikli at madaling maisagawang segments. May udyok na ipresenta ang mga aklat na ganito bilang mga espiritual na kapsula na nangangako ng painless growth at tiyak na pagtatagumpay. Pinaplano natin ngayon ang ating buhay. Ang mga oras ay ginagawa nating mga minuto at umaasa tayong magkakaroon ng mabilis na resulta at magtatagumpay kaagad. Sinisikap nating makuha ang impluwensya ng Diyos, humihingi ng tulong para mapabuti ang ating paggawa. Ngunit umuubra po ba talaga ito? Hindi, ano po. Pagkatapos magtatanong tayo, O Diyos, bakit ninyo ginawa ito sa akin? Na para bang ang ating overload ay bunga ng kanyang depektibong paggawa? O kaya parang bingi siya sa ating paghingi ng tulong. Kaya't uh, sino ang dapat sisihin kung magpilit tayong gawin ang imposible? Basahin ang Awit apatnapu't anim talatang sampu at magmuni-muni tungkol sa dunong ng makapangyarihan nating Diyos. Dinggin ang kanyang tinig na nagsasabi, "Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Ang matututunang di mo magagawa ang lahat at kagad ng minsanan ay ang unang hakbang para matutukan mo kung ano ang maaari mong gawin. Kailangan mo ring tanggapin ang katotohanan na hindi mo magagawa ang lahat at maging naroon sa lahat ng dako sa parehong panahon.
Ang pagtanggap nito ay makakatulong upang mapag-isipan mong mabuti kung saan mo talagang nais na tumutok o kung sino ang nais mong makasama. Mga anak mo ba, ang iyong asawa o mga kaibigan? Tulad ng perang dala ng isang bata sa tindahan ng candy at mga taon sa buhay natin ay napakabilis maubos at di na maaaring mabawi. Kailangan matutunan natin, tulad ng sinabi ng salmista, na bilangin ang ating mga araw upang tayo magkaroon ng pusong may karunungan. Mga Awit ninety dose. Ikaw ay isang gusaling di pa tapos. Magtiyaga ka habang pinapalityadahan ka pa ng kanyang mga gawa. Manalangin po tayo. Panginoon naming Diyos, sa araw na to pinalalahanan niyo po kami sa kahalagahan ng buhay. Pero hindi dapat na madaliin, hindi dapat na iklian, Panginoon, ng pagharap sa mga sitwasyon at uh, huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Tiwala po namin sa inyo bawat minuto, bawat oras, at sa bawat araw ng aming buhay. At salamat po, meron kayong binibigay na panuntunan sa amin sa liwanag ng iyong mga salita. At nawa po, matutuhan namin na sundin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Kuya Willie Basillio po, at ito ang panuntunan. Pinagpala na po tayo ng ating Diyos.
Inyong napakinggan ang panuntunan hatid ni Pastor Willie Basillio. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Doctor Harold Sala. Sa pakikipagtulungan ng Guidelines International at ng Far East Broadcasting Company, Philippines. Para sa inyong katanungan o komento, tumungo lang sa w w w dot guidelines dot org.